Hey yo, what's up guys? For today's video, magtanggal kami ng water pump kasi ayaw na mag-circulate yung tubig dito sa radiator. So magkukos ng overheat. Buti nakita, hindi pa napasama yung makina. So yung water pump nito parang wala nang ano, wala nang mga kamay. Free will na. Ayaw na mag-circulate yung tubig. So pag ganyan, masira makina. Maguluba masyado. So natanggal na natin yung fan blade niya, saka yung water pump. Kaso lang, mahirap dukutin. Magtanggal ka pa ng pulley.
Buka makina.
Tanggal pa to. Ito. So hindi siya pre. Yung mga bolt niya nasa ilalim. So tanggalin yung pulley.
Ito tanggalin ito.
Hindi na. So yan lang guys yung ginawa natin. Tingnan natin yung water pump po pag nabaklas na kung nasira ba yung mga ano niya. Galamay. So kasama ko dito si Master Page. Si Master Ugi. <laughs> Kaya maiging tingin-tingin kayo guys sa ano, temperature gauge. Masira yung makina ninyo at mabutas pa yung bulsa.
Oo.
Kaya ugaliing tumingin sa panel gauge para kung sa ganun maiwasan ng malaking pagkawalan ng pera. Yun lang.
Wag yung
Wasgag kahimtang.
Wag mahiyang tumingin sa dashboard.
So hindi pa naman siya pumutok yung gasket kasi hindi pa bumulbulwak yung tubig dito. Kung bumubulwak na yung tubig, yun na yung papalitan ng head gasket. Pero hindi pa naman, ayaw lang mag-ikot yung tubig, sira yung water pump.
Pero yung LC umiikot. Yung LC umiikot.
Oh, lazy umikot. So yan guys, update lang.
Ingat to.
So yan guys, tinanggal na ni Master Page yung ano.
Ano yan?
So napakahirap kasi magtanggal ka pa ng pulley pag nagtanggal ng ano, water pump. So yakang-yaka, kayang-kaya ni Master Page. Oh. Tanggal na yung pulley guys. Tatanggalin lang niya yung cover. Isa dito, bolt. Yan. Umugutin na, may tubo dito. Sige. Sige, tanggalin mo.
Vlog, i-vlog ka.
Sige, hugutin mo.
Kasi konti na lang, magkasahod ng 5,000.
Okay. Sige, hugot.
Yun.
Sige, ikutin mo. Ikot-ikutin mo. Sige. Ikot-ikot. Sige, sige, ganyan. Tanggal na yan. Oh. Eh, grabe yung Master Peds. It's okay.
Sige.
Oh, yan. Tanggal na. Grabe, Master Peds. Oh.
Okay, ano, part number.